Aabot na sa mahigit kalahating milyong litro ng langis ang nahigop mula sa lumubog na MT Terranova sa Bataan. Pursigido ngunit maingat ang Philippine Coast Guard na matapos sa lalong madaling panahon ang paghigop sa mga natitirang langis mula sa lumubog na oil tanker. Si Ryan Lesigas sa detalye live. Ryan?
Diyan, hindi nga nakaapekto sa isinasagawang paghigop ng langis sa lumubog na MTKR Terranova yung masamang panahon nitong mga nakaraang araw. Porsigido pero maingat daw yung Philippine Coast Guard sa gagawin nilang paghigop sa natitirang nasa 600,000 liters pa na natitira na langis mula dyan sa oil tanker. Umabot na sa halos 1 milyong litro ang naihigop na langis ng contracted salvor na Harbor Star mula sa lumubog na MTKR Terranova sa bahagi ng Bataan. Sa pinakahuling update na yan na ibinigay ng Philippine Coast Guard, na sa mahigit 800,000 liters na ang nakokolekta na oily waste mula August 19 yan hanggang August 28. Pinakamaraming na-siphon kahapon, August 28, na umabot sa 232,000 liters ng langis. Sinundan naman ito noong August 26 na umabot sa mahigit 104,000 liters. Noong August 25, umabot sa mahigit 101,000 liters ng langis ang nakolekta mula sa lumubog na oil tanker. Sabi pa ng Harbor Star Dayan na ang rate ng oily waste flow nitong August 28 ay umabot ng mahigit 24,000 liters kada oras. Para mas mapabilis pang paghigop ng langis, pinalitan na yung mga booster pump na ginagamit. Dumating na rin sa Seafront Shipyard ang dalawang wing van para hakutin ang oil-contaminated waste materials. Patuloy namang nakamonitor ang tatlong barko ng Philippine Coast Guard ng BRP Sindangan, BRP Boracay at BRP Malamawi sa paghigop ng langis. Tuloy-tuloy ngayon ang isinasagawang sealing naman kasama yung patching operations sa air vents ng isa pang barko na lumubog na MTKR Jason Bradley. Minimal oil sheen naman ang na-monitor dayan ng Oil Spill Response Team mula sa MV Mirola 1, pero agad naman itong na-contain gamit ang oil spill boom. Dayan, kasabay doon sa isinasagawang paghigop ng langis ay tuloy-tuloy din yung isinasagawang underwater survey ng harbor team at ng Philippine Coast Guard para matiyak na walang oil leakage mula doon sa lumubog na barko. Pero so far, Dayan, ang magandang balita, walang namomonitor ang Philippine Coast Guard na leak ng oil mula doon sa lumubog na MTKR Jason Bradley. Nagsagawa na rin ng oil sampling ang PCG kasama yung harbor team para isailalim sa analysis. Dayan.
Maraming salamat, Ryan Lesigas.